Ilang unibersidad sa lungsod at lalawigan ng Iloilo nakatanggap naman ng bomb threat sa loob lamang ng dalawang araw. Radyoman Rezzy Bordon, R M N Iloilo sa balita.
Nagdulot ng alarma sa publiko ang sunod-sunod na natanggap na bomb threat sa ilang unibersidad sa lungsod at lalawigan ng Iloilo sa loob lamang ng dalawang araw. Unang nakatanggap ng banta ang University of San Agustin Basic Education Department sa Barangay Sambag Jaro noong Nobyembre dose. Ayon kay Iloilo City Police Station three Officer in Charge, Police Captain Marvin Laranio, isang estudyante ang nakatanggap ng mensahe mula sa isang fake account na Sara Bautista na nagsabi na may anim na bomba na itinanim sa nasabing paaralan. Kinagabihan, nakatanggap rin ng bomb threat ang West Visayas State University Janiuay Campus sa Barangay Locsin sa nasabing bayan. Ayon sa report, nagmulang mensahe sa account na Lou Lily na nagsabi na may itinanim itong bomba sa Registrar Building at sa grandstand. Kahapon ng umaga, pinauwi ang lahat ng estudyante at personnel ng Iloilo Science and Technology University o I S A T U sa distrito ng La Paz matapos nakatanggap rin ng bomb threat ang unibersidad sa pamamagitan ng ipinadalang mensahe sa isang page na hinahawakan ng estudyante at hindi dumaan sa kanilang official Facebook page. Kagabi, muling nakatanggap ng bomb threat ang unibersidad kung kaya't kanselado ang face-to-face classes ngayong araw, pati na rin ang lahat ng aktibidad na gaganapin sana sa loob ng campus. Kasunod nito, agad na inutos ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas sa Iloilo City Police Office na alamin kung sino ang tao o grupo na nasa likod nito. Sa ngayon, sinabi ng Police Regional Office six na patuloy ang isinasagawang investigasyon sa sunod-sunod na insidente. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo, Radyoman Rezi Danyoso Bordon, TatakRMN.